Anong nangyayari dito?
Sir Oscar, may nakapasok na magnanakaw eh. Pinukpok ako kaya ako natumba kanina. Pero tumawag na ako ng pulis. Papunta na sila dito.
Ka! Ano? Ha? Takot ka na ba? <laughs> Siguro ngayon, ang asawa mo, patay na. <laughs> At ikaw nang susunod! Itong susunod na bala to, sa utak mo napapasok ito!
Hayop ka. Matapang lang kayo dahil nakatali ako dito eh. Pero kung di lang ako nakatali, wala naman kayo eh.
Ang yabang ng gagong to! Ah! Bugbugin mo nga muna to! Bago ko tudasin! Ah! Aray! Sige pa! Ah!
Sana walang mangyari sa pamilya ko, pinagdadasal ko. Ako na lang saktan ng mga to.